Mapagpalang gabi uli sa inyong lahat mga kasyokoy. Ito yung pangalawang dive natin. Ayan at may nakita akong surahan. Ayun, kinambahan ko. Yun, sapul. Uy, nakawala pa. Sayang, nakatanggal. Hanap na lang tayo iba. Ito, talagbago. Uy, alanganin pa nakaharap. Magtagilid ka. Uy, yun, sapul ka. Yun, at nakuha natin. Sana maganda itong bahurang napuntahan natin na pangalawang dive. At ito, labay tabad. Ito yung labay tabad. Napakalapad. Gitik ka ngayon. Ayun, gitik. Hindi nakagalaw. sixty rin ang kilo nito, labay tabad. At ito, may isda dito sa may ilalim ng sayap. Talagbago. Yun, sapol. Oops, mukhang mayroon pang isa. Kasamuna. Nasaan na kaya yun? Oops, sumuot. Sapul ka. Ayun, sapul. Tinamaan. Yun, at nakuha natin yung dalawa. At ito, hanap ulit tayo. Baka sakaling makatalagbago pa dyan sa may parting unahan. Oops, ito, alatan. Ayun, sapul. Masarap din ito sinasabawan. Puting alatan na ito. Mahal ito, mahal ang kilo nito. At ito, solid, budlawan kung tawagin. Yun, sapul. Ayos at mamamahalin kagad yung mga natagpuan natin. Oy, pagi! Nakakatakot. Mga kasyukoy, pagi. Oops, palapit sa akin. Oops, delikadong banggaan ako. Umalis ka na yan, nakakatakot. Ay na, bumalik. Ay na, binanggaan ako. Ay, uh, muntik na ako. Bumangga na sa akin. Buti hindi ako natinik nung tinik niya sa buntot. Umalis ka na. Ayun, bumalik na naman. Umalis ka na, nakakatakot ka. Yun mga kasyokoy, binanggaan ako. At ito, alatan uli. Ayun, gitik.
Nasintro. At ito uli, alatan. Ayos, puro alatan ang natagpuan natin. Tatlong sunod na alatan. Sapul ka ngayon. one twenty rin ang kilo nito. Sayang, di natin naabutan. Ito, kanuping. Hindi ito dugso. Kanuping ito na tulos din ang uso. Yung bibig niya. Kala mo dugso. Ayun, sapul. Ayun, nakabunot. Ano, ikot-ikot na. Nakatanggal din sa pana ko. Ando na, nabungaw. Pasiguruhin natin, baka kung makalayo pa. Ano na? Sapul ka ngayon. Ayan, pasiguruhin natin. Ayun, gitik. Ayun, at nagitik na siya. Sana mga gandang klase pa yung matagpuan natin dyan sa iparting unahan. At ito na nga. Ohoy, talagbago. Sapul ka, parang mukhang dalawa. Magkatabi. Yun, sapul. Yun, at nakuha natin. Dalawa. Ayun mga kasyukoy, dalawa. Yun, ayos. Nadubol natin. Nasaan pa kaya makasama nito? Dito tayo sa iparting buhangin na may sayap. Oops. Mukhang may isda. Kanuping. Ayun, sapul. Nagitik. Napakalapad ng kanuping. Nasintro yung mata niya. Oy, dito sa iparting buhangin. Oy, danggit. Dalawa. Ay. Ay, nakabante yung isa. Sayang, dudubulin sana natin. Ito muna isa. Yun, sapul. Oops. Paalis yung isa. Sapul ka. Alanganin, baka daplisan yung ano. Oops. Idasig natin ng konti. Ikutan natin. Oops. Nagtagilid. Parang ayaw magpapana. Yari ka na. Yun, sapul. Ayos, nakuha natin yung dalawa. At yun mga kasyukoy, sana makatagpo pa tayo ng magandang klase isda. At ito naman, pusit. Masarap itong calamares. Yun, tinamaan. Sana madagdagan pa para ayos yung lulutuin natin na pangkalamares.
Dadandahanin lang natin ang langoy para yung mga nakatago makita natin. Minsan kaya yung kanuping nakasiksik. At ito talagbago. Hindi mo lang sila mapapansin. Yun, sapol. Kwartang linaw na ito. Ayos na ang panturdugtong nito. Sana madagdagan pa natin para maganda ang binta natin. At sana makabili tayo ng marami-maraming bigas. Ito, dalawa, talagbago. Mag-asawa. Unahin natin itong isa. Op, nakakalito. Ito na lang. Yun, sapul. Uy. O, saan, baka umalis isa. Buti lang, hindi umalis yun, sapul. Nakuha natin yung dalawa. Magpakita na kayo. Ops. Talagbago uli. Nakatry yung tinik. Ayun, sapul. Walang kulambutan. Sana makakulambutan tayo. Ito. Budlawan. Ayun, sapol. Ayun at hanap ulit tayo. Ops, ito. Ohoy. Balatan. Tipong. Napakalaki. four hundred. Ayos. Nakachamba tayo ng balatan. Malaki. Sana madagdagan pa ito. Makabalatan pa tayo sa parteng unahan. Dandan lang ang langoy. Ito, nasa ilalim ng sayap. Tapasan. Yun, gitik. Yun, hanap ulit tayo mga kasyokoy. Sana makabalatan pa tayo sa parteng unahan. At ito, kanuping, nakatalikod. Ayun, gitik. Sapol. Yun mga kasyokoy, medyo matagal-tagal yung natin, maahon tayo.
Yun mga kasyokoy, kadaradagdag pa man tayo. Pangalawang baba.
Ilang piraso?
Eh, balatan. Yun at uuwi na rin tayo. Ayos na ito. Nakakabili na rin ito ng bigas.
Tapos sangkap. Pambao ng mga anak. Ayos na yan. Sige, uruwian na.
Yun mga kasyokoy. So ito yung binili natin sa dalawang dive natin. Ayan. three thousand five hundred seventy-nine. Yun. Ayos, makakabili na tayo nito ng bigas. Yun, salamat sa inyong panonood. At hanggang dito na lang ang inyong lingkod, Kasyokoy Vlog.